Bilang isang dalagang Pilipina po, um, tatlo lang pong dumaan sa buhay ko kasi napaka-strict ng parents ko. Sa tatlo pong lalaking dumaan sa buhay ko, yung dalawa ay walang klaro sapagkat long distance relationship po over the telephone line. Pero except yung isa, sa lahat ng sa kanilang tatlo, ito yung napili kong first love. Ito talaga ang first love ko. Bakit ko nasabing first love? Sapagkat as a dalagang Pilipina po, uh, siya lang po yung lalaking dumaan sa aking pamilya, humingi ng permiso sa mama ko, sa papa ko, at sa mga kapatid ko, na liligawan, naligawan niya ako. Hindi siya nagpadalos-dalos sa kanyang mga desisyon. So, binisita niya ako, sa bahay siya bumisita, at yung proseso talagang parang isang dalagang Pilipina, yun ang nagawa niya. Kaya hindi ako nag-aatubiling sagutin siya noon sapagkat nakita ko sa kanya yung lalaking hinahanap ko po. Humble, um, gwapo, kahit medyo may kaitiman, matalino, higit sa lahat po, God-fearing, at nakikita ko pong maayos po siyang magdala ng kanyang pamilya. So, nasasabi ko pong first love siya sapagkat every time na hindi ko na siya makita, every time na hindi ko siya makita, sa bawat segundo, ay mamimiss ko na po siya. One time po nung ako'y nag-seminar sa Manila for around one week, yung pag-uwi ko talaga from Manila, yung nagkita kaming muli, niyakap niya ako ng mahigpit at nasambit niya sa bibig niya na miss na miss talaga niya ako at ayaw na niya akong pakawalan pa at mawala na sa buhay niya. Kaya sinabi niya sa akin na gusto niyang magpakasal sa akin. Ako naman, itong si Dalagang Pilipina, of course, tinanggap ko yung offer niya. Kasi itong lalaking ito ay grabeng rumispeto sa mga babae. Um, talagang he is one in a million. Hindi mo na makikita yung mga lalaki na kagaya niya ngayon. Ang tinutukoy ko pong first love ngayon ay walang iba po, ay yung naging asawa ko ngayon. Ito po siya, oh. Halika nga, daddy. Dali. Dali ka, halika. Ito yung first love ko po, kuya. Tingnan niyo po. Ito. Ito yung first love ko po. Siya ngayon ang naging first love ko na naging asawa ko ngayon. Ngayon at hanggang sa dulo ng walang hanggan.